Ay, Emma! Naku, buti na lang talaga dumating kayo. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko kay ma'am pag hinanap kayo. Saan ba kasi kayo nanggaling?
Sa, sa arcade, pero pwede ba mamaya mo na ako sabihan?
Sa arcade? Ay, ay, oo.
Dali! Tulungan mo kaya kita sa Mookie.
Sige. Naku, pa parating na si ma'am. Bilis natin.
Bilis! Bilis!
Oh, yung oxygen! Naku, tingnan mo kung nandiyan na si ma'am.
Andito, nandito.
Ha?
Okay.
Bitawan mo ko, sabi! Ano ba?
Ah, ayan po.
Baka mamaya singilin mo pa ako dyan sa pambobola mo. Muntik mo akong mapaniwala na lahat ng pinakita mo, totoo. You are nothing but a leech. Isa kang lintang mukhang pera.
Wheelchair. Ayan, bilisan natin. Yung wheelchair. Baka paparating na si ma'am. Doon ka sa likod.
Wait lang.
Ayan, ayan, ayan. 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 Sige, ha?
Flor! Flor!
Madam, madam, madam. Aalalayan na kita. Mahirap umakyat sa hagdanan. Mahuhulog ka.
Ano bang gusto mo?
Eh, mahuhulog ka dito hagdanan. Yan, nakasaklay ka.
Hindi mo ba ako titigilan?
Huwag ka na magalit. Yung, yung pagsingil ko sa pera, o yan, gusto mo soli ko sa'yo. Nagbibiro lang ako. Joke, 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 joke.
No, it's not.
Joke lang yun.
Mukha ka talagang pera. Ayan! Binigay ko na yung pera mo, di ba? Ano pang kailangan mo? Umalis ka na dito kung hindi, idedemanda kita ng trespassing.
Madam naman.
Isa.
Sige na.
Dalawa.
Huwag na. Nag, nag,
Tatlo. Aalis ka ba o hindi? Flor!
alis na.
Flor! Flor, pakipaalis nga tong babaeng to.
Ay, umalis ka na. Dali na. Naririnig ko na si ma'am ulit. Bilis.
Teka lang, Nay Emma, yung, yung kwintas ko po.
Yung kwintas?
Opo.
Bilisan mo, mahuhulog tayo. Ayan na, naririnig ko na. Ano ba? Magtago ka na kasi. Diyan, dyan, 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 dyan. Ay, ayan, ayan, ayusin mo, ayusin mo.
Flor, hindi mo ba ako naririnig?
Opo, ma'am.
Kanina pa kita tinatawag.
Ay, ma'am, pasensya na po, ma'am. Na-busy po ako, ma'am. Hindi ko po narinig.
O sige na, lumabas ka na.
Opo, ma'am. Pasensya na po ulit, ma'am.
Mommy, you're discharged na po pala. Akala ko po bukas pa.
Well, I had to sign a waiver para i-release nila ako. Kailangan kong umuwi dahil ang hirap kontakin ni Flor. Hindi ko alam kung ano nangyayari dito sa bahay.
You're okay na po pala.
No, I'm not. Why are you smiling? Does it look funny to you na naka-crutches ako?
Uh, no, of course not, Mommy. I'm just relieved po na okay po kayo tsaka nandito po kayo.
Hindi nga ako okay. Where's your necklace?
Ay, yung necklace ko po, Mommy, nandito lang po siya.
Let me get it.
Uh, Mommy, hayaan niyo na po yun. Okay lang po.
Bakit? Tingin mo ba hindi ko kayang kunin dahil naka-crutches ako? I can do it.
Ay, Ligaya. Ano pong balita sa loob? Nakita ba sila ni Olive? Nay.
Oh, ito lang pala eh.